Hello po sa inyo, mga kasyansi, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, March 13, 2025. At meron lamang po tayong paalala sa inyo or tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya para kayo po ay mas lalo pang kapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad, okay, bago po kayo tumaya. So, kung kinakailangan na yung inyong money oil ay cleanse, bless, and ritualize na po. Kung wala pa po kayo nito, pwede po kayong umorder sa akin. Mag-PM lamang po kayo. And then sa inyong mga numero, mga kasyansky, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga numero kung meron po kayong mga favorite lucky number na inyong laging tinatayaan. I-combine nyo po yung mga numero na inyo pong lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo, mga kasyansky. Para sa mga taong Aries, kumuha ka ng lakas sa iyong mga inspirasyon. Dahil kung sarili mo lang ang iyong aasahan, maaaring talunin ka ng mga negatibong pananaw. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 14, 28, 30 at 36. Para sa mga taong Taurus, balikan mo ang iyong mga nakaraang tagumpay. Makikita mong ang kinakaharap mong pagsubok ay hindi naman kasing laki at bigat ng mga nalampasan mo na. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 18, 23, 39 at 41. Para sa mga taong Gemini, huwag mong pansinin ang mga taong kumukontra sa iyo. Tulad ng dati, wala naman silang magagawa kundi ang mamangha sa mga magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 14, 27, 29, 37 at 45. Para sa mataong Cancer, sukatin mo ang pagkatao ng mga nagpapakita sa iyo ng pagtingin. Hindi na dapat pang maulit ang nakaraan. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 20, 25, 36 at 40. Para sa mataong Leo, malaking hamon para sa iyo na bigyang katuparan ang pangarap mong mag-abroad. Ibinabalita rin ng iyong kapalaran na malalaking tagumpay ang mapapasayo sa oras na nakakapangibang bansa ka. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 24, 33, 39 at 41. Para sa mataong Virgo, muli kang papairamin ng lakas ng isang tagapayo mo na kahit pa mali-mali ka ay hindi ka iniiwan. Siya rin ang magsisilbi mong pampaswerte. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 26, 34, 38 at 42.
Para sa mga taong Libra, huwag mong pahirapan ang sarili mo. Kung ano ang magaan at madaling gawin, yun ang piliin mo. Muli, huwag mo nang pahirapan pa ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 22, 29, 33 at 42. Para sa mga taong Scorpio, habang hinahamon ka, mas lumalabas ang galing at husay mo, kaya't wala kang dapat ipag-alala. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 15, 18, 23, 39 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, paramihin mo ang maliliit na swerteng dumatapos sa iyo. Ito ang magsisilbing binhi ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 11, 16, 20, 34 at 40. Para sa mga taong Capricorn, kahit maliit na bagay ay pinapalaki mo, iwasan mo ito ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 17, 26, 32 at 42. Para sa mga taong Aquarius, labanan mo ang sarili mong kahinaan. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng paglalabas mo ng magandang katangian. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 10, 19, 24, 39 at 44. Para sa mga taong Pisces, maaari kang mag-alinlangan sa araw na ito. Gayunpaman, ngayon naman darating ang mga swerte mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 14, 22, 30 at 39.